Hello guys, welcome to my vlog guys. Ngayon, before ako umalis ng bahay, nagtimbang ako ka nagda-diet ako kuno guys. So, ini-estimate ko, balance ko yung aking bigat. So, ang aking bigat is 66.10. And then, after that ko guys, lumakad ako guys, papunta ng town dito po sa Cotabato City kasi nagutom ako, mahanap ako ng makakain ko. So, nagdaan muna ako sa isang pamilya ng store ng damit. So, nagbili ako ng isang damit. And then after that guys, dumiretso na ako sa KC kasi ito yung target ko guys. Sabi ko, punta ako ng KC. Baka may masarap silang pagkain doon guys. So, gitry ko guys pumunta dito para makahanap ng pagkain. So, tiningnan ko yung mga pagkain nila guys. So, isa lang na nagustuhan ko guys na gusto kong kainin is baked spaghetti at saka isang Coke na 8 ounce na malamig. And then yung baked spaghetti nila guys, may kasamang isang slice na bread. And then, ito na guys, kain po tayo guys. So guys, hindi ko alam guys kung kayo ay na-experience ba ninyo or isa rin kayo sa mga tinutopak ang utak. Pag gutom, maraming gustong kainin pero hindi alam kung anong kakainin. Kaya ito guys, tikim ako ng tikim ng mga pagkain. Naghanap ako ng pagkain na gusto kong makabusog sa akin guys at masatisfy yung panglasa ko. So guys, hindi pa rin ako na-satisfy guys. Hindi ko pa rin gusto guys. May hinahanap pa rin ang bunganga ko. Hindi ko alam guys kung ano ang aking kakainin na masabi ko. Basta guys, after dito guys, sabi ko, naisip, punta naman ako sa kuwan, Oriental restaurant kasi naalala ko nung high school kami, kasama ko ang pinsan ko, dito kayo kumakain. So ito guys, umorder ako ng pansit na isang order at saka isang kanin and then isang piece na chicken and then isang mineral water kasi nag-Coke na ako kanina, so tubig na lang. Kaya guys, kasi nung high school kami guys, dito na noon, naalala ko kasi na masarap ang pansit canton nila dito sa Oriental. Kasama ko ang pinsan ko. Shout out sa'yo, pinsan ko dyan. Nakasama ko lagi dito dati kumakain. So yan guys, nilagyan ko ng kalamansi. So para masubukan natin ang pansit canton ng Oriental ulit, kung gaano ba kasarap, kung gaya pa rin sa dati. So guys, ito guys, natikman ko na guys. So Guys, masarap siya guys, pero iba pa rin ang lasa ng dati. Mas masarap pa rin yung dati guys na pansit canton kasi kumpleto ng rekado. At saka masarap talaga guys yung noon na pagluluto nila. Masarap din ngayon pero iba yung dati. Mas masarap yung dati guys. So yung manok nila hindi ko naubos. Pati ang pansit kasi nabusog na ako. Pero may ginahanap pa rin na bunga ako na para mabusog talaga ako. So after that guys, pagkatapos ko dito kumain guys, pinabalot ko at saka may nakita ako na isang matandang babae sa labas ng KC. So binigay ko na lang, hindi ko na napakita sa video. So naglakad-lakad ako sa Mercury para habang ako'y mag-abang ng sasakyan guys. So may nakita ako na tatlong 50 na mais na nilaga. So ito na guys, ito lang pala ang katapat na aking gustong kainin.
Masarap daw ito mais. Sabi ni Roland. Sabi ni Alibaba. <laughs> Promise guys, masarap ang mais na ganito. This is the first time na makakain ako ng mais na ganito. Tatlo 50. Sana dinagdagan ko na lang.
Ito talaga sa kanya.
Sinubukan ko muna. At least na.
Nanonood tayo.
<laughs> Naka-video sa Jomo.
Ay! Gaga! May ebidensya.
<laughs> Guys, nabili ko lang ito sa labas ng Mercury Drug sa Sinsuat Avenue sa town. Itong mais na ito, masarap siya guys, promise. Hindi malugi ang 50 pesos nyo. Parang kung i-rate ko sa sweet corn, mas masarap sa sweet corn. Naghanap ako ng pagkain ko, mais lang pala ang hinahanap ng bunga.